Isa ang nasawi sa kasagsagan ng malakas na pagulan sa Davao City. Ang labi tinangay pa umano ng baha sa iba pang barangay. Si Jaira Mondes ng P T V Davao para sa detalye.
Nagdulot ng pagbaha ang malakas na pagulan sa Davao City nitong linggo ng gabi, Nobyembre tres, kung saan namatay ang isang tatlumpu taong gulang na laborer na mula Barangay Crossing Bayabas, Toril, Davao City. Sa investigasyon ng Davao City Police Office, sakay umano ng motorsiklo si Rodel Hornido mula Toril proper at patungong Barangay Tibuloy sa Toril sa kasagsagan ng baha.
Gipugos niya og kanang patabok ang iyahang motorcycle nga bisan pa og kanang kusog ang uh, daloy sa tubig. So wala makaya sa motorcycle ang pagtabok. So ang motorcycle is nabilin pero ang siya ma'am is na naanod siya sa baha.
Narecover ng mga residente ang motorsiklo ng biktima at nagsagawa ng search and rescue operation ang Catigan Disaster Response Team, kung saan unang nakita ang tsinelas at damit ng biktima. Pasado alauna ng madaling araw nitong Lunes, November four, nakita ang labi ng biktima sa Barangay Binugao, Toril, sa tapat ng isang pribadong gusali na kinumpirma ng kanyang live-in partner. Kaya naman, paalala ng mga otoridad, huwag magpakampante sa mga pag-ulan at pagbaha na nararanasan.
Ato lang ikuan ang mga baha diha, dili ta magkumpiyansa. Ato lang sang palurangon ma'am, magtambay lang sa takadali diha na ta motabok kung safety na gyud ug luwas na makatabok.
Ang pag-ulan sa Davao City kagabi ay epekto ng localized thunderstorms. Mula rito sa P T V Davao, Jaira Mondez para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.